Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, alamul jinni wa shayatin, ang daigdig ng mga jin at ng mga shayatin, demonyo. Daigdig ng mga engkanto at mga demonyo. So specifically nababanggit dito yung tungkol sa mga demonyo kasi yung mga shayatin, sa lahat ng mga jin, sila naman talaga yung merong interaction sa mga tao. Yung mga mabubuting jin, umiiwas sila sa mga tao. Pero yung mga shayatin, pinipinsala nila yung mga tao sa pamagitan ng iba't ibang paraan. Sasapian nila yung mga tao, o kaya magdudulot sila ng sakit sa mga tao, o dudulutin nila yung tao tulog ng tulog. Pero yun nga, nalaman natin sa kaso ni Rashid, di pala jin yung may kasalanan. Sorry. <laughs> Cellphone pala talaga ang may kasalanan. Kawawa naman yung jin, eh, lagi na pagbibintangan eh. Bukod pa doon, yung mga shayatin, sila yung nagiging paraan na natutupad yung mga karunungang itim. Yung mga panguhula, yung mga salamangka, pangkukulam, at napapaloob na rin doon lahat eh, yung iba't ibang mga pamahiin, mga superstition, panggagayuma, lahat yun ay may kinalaman sa karunungang itim. At syempre, naroon na rin yung nasimulan na nating talakayin nung nakaraan, ang kagustuhan ng mga hindi jin, ang kagustuhan ng mga demonyo na mailigaw ang mga tao bilang pagsunod sa sunna ni Satanas. Kumbaga, yun ang sunna ni Satanas, ang iligaw ang mga tao sa galit ni Satanas kay Adam alihis salam. So galit din siya at ang kanyang mga kampon sa lahat ng anak ni Adan alihis salam. So dahil dito, si Allah mismo siya ay nagbabala sa mga tao sa pangkalahatan laban sa mga demonyo at sa kanilang mga pakana. Tahdirur Rahman, Tahdirur Rahmani minasyayatin. Ang pagbababala ni Allah laban sa mga demonyo. At napakaraming mga aya na ganito yung mensahe. Halimbawa, sinasabi ni Allah, innahu lakum aduwwun mubin, tunay na siya, tinutukoy niya sa Satanas sa inyo ay kalaban na malinaw. Ilang beses yung nabanggit sa Quran at iba pang mga aya na katulad nito. At yun nga, yung Pakikidigma, kumbaga, ni Satanas laban sa mga tao. Hindi ito sa anyo na meron silang daladalang sandata. Okay, hindi ito yung meron silang dalang sandata at kumbaga lalabanan nila yung mga tao ng tagaan, ng sibatan. Hindi. Iba ang labanan ng mga demonyo sa mga tao. Yung nga, pangunahin na nga dito yung pagliligaw sa kanila. Yung iba pang mga paraan na pinipinsala nila yung mga tao, secondary na lang yun. Ang pangunahin talaga yung pagliligaw ng mga demonyo sa mga tao sa pamagitan ng pagbulong sa kanila. Kaya nga di ba yung ayah, Suratul A'raf, verse 16, Qala fabima agwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Dahil iniligaw mo ako, tiyak na ako ay mauupo, aabangan ko silang lahat. Tatambangan ko silang lahat, i-ambush ko sila, kumbaga. I-ambush ko sila sa iyong matuwid na landas. So ito talaga yung pangunahing paraan na napipinsala ng Satanas at ng kanyang mga kampon ang mga tao, ang sila ay mailigaw. Kasi si Satanas, sentensyado na siya. Naghahanap na lang siya ng damay. Naghahanap na lang siya ng damay. Si Satanas, siya ay rajim. Rajim, ibig sabihin inilayo mula sa habag ni Allah. Isinumpa. At naghahanap na lang siya ng kadamay niya doon sa impyerno. At yun nga si Satanas, hindi siya magiging hari ng impyerno. Okay? Hindi siya magiging hari ng impyerno. Kaya nagkakamali ng malaking pagkakamali ang mga nag-aakala na kapag sinamba nila si Satanas dito sa mundo, ay magkakaroon sila ng espesyal na lugar doon sa impyerno. Hindi. Nakakatawa nga yung nakakaawa lang talaga yung mga tao. Di ba meron ngayong relihiyon, totoong relihiyon yung satanismo. Meron ganun talagang relihiyon. At meron silang iba't ibang mga simbolismo kay Satanas. At meron silang iba't ibang mga ritual sa pagsamba kay Satanas. Pero yun nga, inimbento lang nila yun. Si Satanas natatawa lang sa kanila, sa kanilang mga pinaggagawa. So sinabi, وَقَدْ أَطَالَ الْقُرْآنُ فِي تَحْذِيرِنَا مِنَ الشَّيَاطِينِ مِنَ الشَّيْطَانِ لِأَدْمِ فِتْنَتِهِ. Maraming mga beses na nagbabala ang Quran sa atin laban sa Satanas dahil sa tindi ng fitna na daladala ng Satanas. So yun nga, yung pinsala talaga ng Satanas ang daladala niya ay fitna, kaguluhan, Kalituhan, pagdududa sa relihiyon, yun ang pangunahing sandata talaga ng Satanas laban sa mga tao. Hindi siya magpapakita sa tao. Hindi niya, ibig sabihin, hindi niya kailangan magpakita sa tao sa tunay niyang anyo. Eh di wala nang maniniwala sa kanya. Si Satanas, magpapakita siya o magpapakita man siya, magpapakita siya sa mabuting anyo o magpapakita siya, kumbaga, o yung kanyang bulong ay padadaanin niya sa isang paraan na justifiable, na kailangan mong gawin ng bagay na yan dahil merong kabutihan. Ganun palagi ang bulong ng Satanas. Halimbawa na nga lang yan dun sa ano, di ba, sa palagi nating natatalakay tungkol sa zina. Maraming mga batas laban sa zina dahil hindi lang ang zina ang bawal. Lahat ng mga wasila patungo sa zina ay bawal. Kaya nga yung utos, la taqrabuz zina. Huwag kayong lalapit sa zina. Hindi sinabi, la taznu. La taznu, hindi yun ang inutos. Hindi nag-utos si Allah na huwag kayong mangalunya. Ang sabi niya, la taqrabuz zina. Huwag kayong lalapit sa zina. Ibig sabihin kahit yung mga kaparaanan patungo sa zina, bawal. At maraming mga pagbabawal na napapaloob doon. Halimbawa dyan, yung pagbabawal sa ikhtilat na sama-sama yung mga lalaki at babae, na parang nagiging normal na sa kanila yun. Halimbawa yung sama-samang mag-outing, sama-samang mag-i-iftar, sama-samang kung ano-anong ano, halos nagkakabanggaan na sila, nagkakakindatan o ano paman, nagbibiruan. Yun ay ikhtilat, yun ay bawal. At saka yung pagbabawal doon sa khulwa, na tinatawag yung khulwa, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhlu rajulun bi imra'atin illa thalithuhuma ash-shaytan. Walang sino mang lalaki na naiiwang mag-isa kasama ang isang babae, liban na lang ng ikatlo nila ay si Satanas. At yung khulwa, hindi lang ito nangangahulugan na yung khulwa na dalawa kayo, isang lalaki, isang babae sa isang pribadong lugar, sa isang kwarto, na walang ibang nakakakita sa kanila. Khulwa din, yung online kayo nagchat-chat, na kayong dalawa lang yung nakakakita sa pinag-uusapan ninyo. Minsan nga kahit hindi naman pampublikong o hindi naman pribadong lugar, nagagawa pa rin ng babae at lalaki na magkaroon ng khulwa. Ba, merong lalaki, lalapitan niya yung babae sa dagat, <laughs> sa tabing dagat, tapos doon siya makikipag-usap doon sa ano, doon sa sister, khulwa pa rin yun. Oo, nakikita namin kayo, kayong dalawa, nandun. Pero naririnig ba namin pinag-uusapan niyo, ano na yung pinag-uusapan niyo? Hindi na. Sa khulwa pa rin yun na maituturing. At yun nga, yung internet, khulwa rin yun na maituturing. Di ba, Rashid? Oh. Yan, ganyan. Yung gising. Hindi lulugo-lugo. <laughs> So yung si Satanas, yun nga, ito talaga yung pangunahin niyang sandata. Yung iligaw ang mga tao. Kaya nga, fitna yung kanyang daladala. Kaya nga para sa mga tao, lalayuan talaga ng tao ang lahat ng uri ng fitna. Kasi lahat ng ito ay pakana ni Satanas. At kapag sinabing fitna, lahat ito. Kasi pag sinabing fitna, iniisip ng tao ang fitna sa babae, fitna sa pera. Pero marami pang ibang fitna. Fitna sa kasikatan, fitna sa kapangyarihan. Lahat ng bagay na pinagnanasaan ng tao, gustong-gusto ng tao, lahat yun ay merong fitna. Lahat. Gusto ng tao na sumikat, gusto ng tao na magkaroon ng kapangyarihan, gusto ng tao na malibang, kasi nagiging fitna nga yung ano din, di ba, yung paglalaro. Na yung tao sa sobrang pagiging abala niya sa paglalaro, gising magdamag, tapos pagpajar tulog, tapos pag ginising mo, asar, tatayo, masakit daw ulo. O, fitna rin yun. At yun ay lahat pakana ni Satanas. Yun ang pangunahing sandata ni Satanas, ang pagpapalaganap ng fitna. Yun nga, li'adami fitnatihi, nagbababala ang Quran laban kay Satanas dahil sa tindi ng kanyang dalang fitna, wa maharatihi fil idlal. Ito yung matindi. Maharatihi fil idlal, ibig sabihin ng mahara, expertise. So expert talaga si Satanas sa pagliligaw sa mga tao. At hindi lang siya expert, matyaga pa si Satanas. Di ba kung naalala ninyo yung tinalakay natin yung unang paglitaw ng shirk sa umma ni Nuh alayhi salam, ilang henerasyon yung binalik-balikan ni Satanas para finally mailigaw sila, nasambahin nila yung mga rebulto nung kanilang mga ninuno na mabubuti. Ilang henerasyon yung kumbaga binalik-balikan ni Satanas. Kung merong masugid na manliligaw, eto si Satanas mas masugid na tagapagligaw. Mas matindi pa siya kasi hindi namamatay si Satanas eh. Di ba? Natalakay na natin. Satanas, itinakda na ni Allah na hindi siya mamamatay, kaya yung mga tao kaya niyang bantayan yun hanggang sa dulo ng kanilang mga buhay sa panahon na sila naghihingalo na. At yun na yung ano nga, yung doon sa dua pagkatapos ng tashahhud, yung fitnatul mahya wal mamat. Yung fitnatul mahya wal mamat, di ba merong dua, Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihad dajjal wa min adabil qabr. Yung fitnatul mahya wal mamat, ito na yung fitna sa paghihingalo ng tao. Na dito na nakasalalay ang kanyang magiging khatima, kung ito ba ay magiging mabuti o masama. Husnul khatima ba ito o su'ul khatima? Na maaaring yung taon na nabuhay ng kanyang buong buhay na matuwid, pero doon sa kanyang khatima, Gagawa siya ng kufur at yun yung kamamatayan niya. Yung nga, yung kwento ni Barsisa, bagaman hindi nga napagtibay yun, hindi yun hadith ha. Ano lang talaga yung galing sa Israeliyat, di ba? Yung huling ginawa niya, magsujud kay Satanas bago siya pinugutan ng ulo dahil parusa yun sa kanyang pagpatay at pakikiapid doon sa babae na pinagkatiwala sa kanya na alagaan niya. At yun di si Barsisa, syempre siya rin yung ano, siya rin yung pangunahing, kumbaga, yun nga, hindi nga napagtibay yung kwento niya, pero titingnan natin, yun ay isang anyo o isang paglalarawan o stereotype ng taktika ni Satanas, ng kanyang itinatanim ng mga fitna sa mga tao at kanyang husay sa pagliligaw sa mga tao. So yun yung fitnatul mahya wal mamat. So paano nangyayari yun? Kasi nandoon si Satanas nakatutok sa mga tao, lalong-lalo na sa mananampalataya. Lalong-lalo na sa mananampalataya. Kasi maaring nangyayari sa fitnatul mahya wal mamat, yung kuffar, hinahayaan na yun ni Satanas eh. Wala na siyang pakialam doon. Kanya na yun eh. Hindi naman maglala ilaha illallah bigla yung kuffar o yung muslim na hindi nagsasala. Pero tututukan niya yung matuwid. Yung matuwid at yung nakakapangilabot isipin, di ba, na ano. Pero syempre yun lahat ay nangyari sa pagtatakda ni Allah. Sa kaalaman pa lang ni Allah, alam na niya kung sino ang gagabayan at sino ang karapat dapat na iligaw. At ngayon tayo dito sa mundo, isinasabuhay na lang natin kung ano yung nalaman ni Allah sa atin. Kung dapat ba tayong mamatay na Muslim o hindi Muslim. Kaya napakahalaga yung ano yung paniniwala ng tao sa kaalaman ni Allah. Kasi kung yung tao hindi naniniwala sa kaalaman ni Allah, hindi niya maintindihan ng qadar. Hindi niya maunawaan ng qadar at hindi niya, kumbaga, hindi niya matatanggap ang marami sa bahagi ng relihiyon na ito. Kung hindi niya maunawaan kung gaano ka-perpekto ang kaalaman ni Allah. Na ang kaalaman ni Allah, perpekto. Walang bagay na nalilingid sa kanya. Hindi siya magugulat na mayroong biglang bagong nangyari. Lahat yun, bago pa man tayo likhain ni Allah ay nalaman na niya. Si Satanas nga, mahir fil idlal. Siya ay eksperto sa pagliligaw sa mga tao. Wadabihi wa hirsihi ala dalik. At si Satanas nga, siya ay maraming mga pakana na tayo ay mapupunta sa fitna, sa mga pagsubok, sa mga pagdududa, sa mga kaguluhan. At siya ay mahusay sa pagliligaw sa mga tao. At siya sa dalawang bagay na ito, sa kanyang mga pakana, sa pagpapakalat ng fitna at pagliligaw sa mga tao, siya ay masugid. Yung nga, masugid, haris, kumbaga, masugid, kumbaga, ginagawa niya ang lahat. Gagawin niya ang lahat Kung yung masugid na manliligaw, harangan mo man ng sibat, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang, saan nababanggit yon? Hindi yung pinag-aralan yon? Wala, iba. <laughs> Sa Florante at Laura, hindi nyo alam. Nangyari tayo dyan. Iba na talaga ano ngayon, no? Iba na yung curriculum, ang daming nagbago. Ang daming ano. Kasi dati, di ba pag first year high school, ano ba, Ibong Adarna. Second year Florante at Laura, third year Noli Me Tangere, fourth year El Filibusterismo. Ano pinag-aralan nyo ngayon?
Modular po kami nung, opo, napag-aralan namin po yung pero modular po kasi.
Pero modular, kasalanan ng module.
Hindi
<laughs> So yung ano, <laughs> masugid talaga si Satanas, lahat gagawin niya. Siyempre, ano na yun eh, yun na talaga yung tinakda ni Allah sa kanya. So merong ayas, Suratul A'raf, verse 27, sinabi ni Allah, Ya bani Adama, la yaftinannakumus syaitan. O angkan ni Adan, o mga anak ni Adan, huwag na huwag kayong magpapalinlang sa Satanas. Yun din pala, isa sa mga kahulugan pa ng fitna, panlilinlang. Diba? Yung fitna, maaari siya may translate bilang pagsubok, kaguluhan, tukso, panlilinlang, at iba pa. Basta lahat ng masama, maaring mauugnay doon sa salitang fitna. Pero dito sa konteksto ng aya na ito, Ya bani Adama, la yaftinannakum syaitan. Tama. La yaftinannakum syaitan. Kung dito, titingnan natin grammatically yung siga ng fattana yufattinu, la yaftinannakum. So, nandito yung nun ng ta'kid. Nun ng ta'kid, kung merong lam ng ta'kid, merong nun ng ta'kid, nagiging doble yung nun, ibig sabihin, huwag na huwag. Parang dun sa ano, dun sa aya, wala tamutunna. Yung ibang mga nagkukhutba, naririnig ko, mali yung pronunciation nila, wala tamutuna, hindi. Hindi yung tuna. Tunna. Wala tamutunna, kasi yun ay ta'kid, pagbibigay diin ni Allah. Huwag na huwag kayong mamamatay. Wala tamutunna. At ito, la yaftinannakum. Huwag na huwag kayong magpapatukso, huwag na huwag kayong magpapalinlang sa Satanas. At syempre yung Satanas na tinutukoy dito, kapag ang salitang syaitan ay merong alif lam, merong ma'rifa, ito ay ma'rifa, ang tinutukoy dito si Iblis mismo. Ang tinutukoy dito mismo si Iblis. Sumunod na aya, Doon sa Surah Fatir, verse 6, Inna syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwa. Tunay na si Satanas, si Iblis, para sa inyo ay kalaban. Kaya ituring ninyo siya na kalaban. Yung fa, muli sa grammar sa Arabic, madalas nagagamit ito bilang ano, yung adawat o bilang ano, yung kumbaga harf na tumutukoy sa resulta. Unang binanggit yung dahilan, at dahil sa dahilan na yon, ito ang gawin nyo. Dahil sa dahilan na binanggit, ito ang gawin nyo. Dito nga, inna syaitana lakum aduwun. Tunay na si Satanas para sa inyo ay kaaway. Fattakhiduhu aduwa, kaya tratuhin ninyo siya bilang kaaway, hindi bilang kakampi, hindi bilang kasama, hindi bilang kaibigan. So tratuhin natin siyang kaaway, pero hindi ito ibig sabihin na hahamunin mo si Satanas. Diba? Yung nakwento ko nung nakaraan, yung pelikula ni Ramon Revilla. Title ng pelikula niya, Lumaban Ka Satanas. Nakatawa yung poster ng pelikula niya, meron siya sibat, tapos yung kaharap niya, yung typical na itsura ng demonyo sa kanila, yung may sungay, may buntot na matulis, may pakpak. Eh hindi natin ganun malalabanan si Satanas. So, at ibig sabihin, hindi rin natin siya maituturing na kaaway sa ganoong paraan. Ang pagtrato natin kay Satanas bilang kaaway, yung hindi natin siya paniniwalaan. Hindi natin siya bibigyan ng pagkakataon na tayo ay kanyang malilinlang. Sa ganoong paraan, itinuturing natin siya na kaaway. Parang sa kaaway mo rin na tao. Di ba kapag merong tao na wala kang tiwala sa kanya, hindi mo lang din naman sinusuntok yun, di ba? Maaaring hindi mo siya sasaktan, pero hindi ka naniniwala sa kanyang mga sinasabi kasi alam mong mapanira. O maaring yung kanyang mga sinasabi sa iyo ay pakana. Yung kumbaga papahamak ka niya. O, meron taong galit sa iyo. Sabihin ng taong galit sa iyo, Harold, bilhin mo na yung kambing na yan, maganda yan. Pero yung kambing pala na yun, sakitin o ano. Gusto ka niya mapahamak. Pero kung alam mo na hindi talaga mapagkakatiwalaan yun, hindi ka maniniwala sa kanya. So ganun din kay Satanas. Kahit ano pang justification niya sa anumang paggawa ng kasalanan, sasabihin niya, halimbawa, Rashid, i-chat mo na yung sister, kailangan niya ng gabay mula sa kadiliman tungo sa liwanag. O di ba, fit na yun. Yun ay panlilinlang ni Satanas. At dahil tinuturing mo siyang kaaway, hindi ka makikinig sa kanya.
Eh kaso wala eh. Minsan yung tao, yun na nga, na mahusay ang tao mag-justify ng ano eh, ng kasalanan. Justify niya yung kasalanan. Ba, yung mga mandurugas, sabi ng mga mandurugas, mandurugas ako ngayon para mabawi ko yung mga dinugas sa akin noon. Hindi ganun, walang ganun. Dinugas ka noon, tapos sa ibang tao ka naman mandurugas. Dinugas ka dati ng amo mo, ngayon kay Harold ka mandurugas para makabawi ka sa mga nadugas sa'yo. Hindi ganun. Kung gusto mo, doon ka mandugas, hindi sa ibang tao. Diba yung masasamang tao, lagi nilang sinisisi yung ano. Kaya naman ako nagkaganito kasi yung tatay ko eh, hindi kami <laughs> pinalaki ng maayos. Okay, lumaki kami sa broken family, kaya ako naging addict. Walang ganun, hindi, walang pwedeng ipang-justify ang tao sa paggawa ng masama. Walang pwedeng ipangangatwiran ng tao sa paggawa ng masama. At panghuli sa mga sinabi ni Allah tungkol sa katotohanan ni Satanas nga ay ating kaaway. So sinabi niya, وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. Sino man daw ang kumuha kay Satanas bilang kanyang wali, bilang kanyang kakampi, liban kay Allah, o sa halip na si Allah. Kumbaga, sa halip na si Allah yung kinukuha ng tao bilang kakampi, si Satanas yung kinuha niyang kakampi, ang kahihinatnan ng tao na ito, faqad khasira khusranan mubina. Ang tao na ito ay nalugi ng matindi, ng malaking pagkalugi o malinaw na pagkalugi. Ang tao na ito ay nalugi ng malinaw na pagkalugi. At ito ay nandun nga sa Suratun Nisa, verse 119. So ito si Satanas. At yun nga sinasabi, wa dawatu syaitan la tahulu wa la tazul. Ang pagkamuhi raw ni Satanas sa mga tao ay hindi nagbabago at hindi tumitigil. Walang wakas, walang hanggan. Matindi pa sa pag-ibig, yung pagkamuhi ni Satanas. Yung may mga tao sabihin nila, pag-ibig nila hindi magbabago, hindi magwawakas. Ito si Satanas ang tunay na hindi nagbabago at hindi nagwawakas. Kung ano siya kay Adan, ganun siya hanggang sa kahuli-huli ang tao. At ilang libong taon ang pagitan ni Adan at ng kahuli-huli ang tao bago magunaw ang mundo. Lahat yun ay kinamumuhian ni Satanas. Lahat ng mga tao na yun ay kinamumuhian ni Satanas at ginagawa niya ng kanyang pakana. Ginagawa niya ng kanyang pakana.
So nga sinabi, li'annahu yara anna tardahu wa la'nahu wa ikhrajahu minal jannati kana bisababi abina Adam. Ganito ang pagkamuhi ni Satanas sa mga tao na hindi ito nagbabago at hindi ito mawawala dahil sinisisi niya si Adan. Sinisisi niya ang tatay natin na si Adan kung bakit siya pinalayas mula sa paraiso, kung bakit siya isinumpa ni Allah. Isinisisi niya kay Adan. Pero sa katotohanan niya, siya naman din talaga ang mayroong kagagawan. Siya talaga ang mayroong kagagawan nun. Yung kanyang kayabangan ang nagdulot sa kanya na hindi manampalataya o magkufur kay Allah. Sinisi niya na lang sa iba. Minsan may taong ganyan eh, yung pagka mayroong mali, lagi niyang laging mali ng iba. Isinisisi niya sa iba at hindi niya sinisisi yung kanyang sarili. So pagka may taong ganon, yung sinasabi ko, yung mga narcissist, yung mga taong ganon na magaling magmanipula ng mga argumento, pati damdamin mo, papakialaman nila. Si Satanas ang pinakamatinding narcissist. Di ba? Pati si Allah, sinisisi niya kung bakit siya nagkaganon. Ganon siya kagago, si Satanas. So yung mga Satanas din na tao, ganon din sila. Mahusay sila magmanipula ng mga tao. Kaya pag may makita kayong ganong tao, ano nyo na, iwasan nyo na. Kasi ipapahamak lang kayo ng mga ganong tao, yung mga narcissist. At pinakadelikadong lugar na maging malapit sa isang narcissist, sa pag-aasawa. Kapag nakapangasawa ka ng narcissist, yung dominador o yung dominante, lalaki man o babae yung dominante, wala, yung impyerno ang buhay mo. Kung pareho silang dominante, magpapatayan yun. Pero problema, ang narcissist, nakakaamoy yan ng kapwa niya narcissist eh. Iwasan niya yun. Maghahanap siya ng vulnerable, maghahanap siya ng kaya niyang paikot-ikutin. At yun yung kukunin niya bilang mapapangasawa o imamanipulate niya para magustuhan siya. At yun na, paikot-ikutin na niya sa pamagitan ng kanyang mga plano. So delikado yung mga narcissist. Kaya pag kayo maghahanap ng mapapangasawa, tingnan niyo rin yung ugali nila. Huwag lang yung ganda yung minsan sa pag-aasawa, tama rin yung payo ng matatanda eh. Kapag nag-asawa ka, hindi lang yung babae yung pinapakasalan mo, pati yung buong pamilya, pakikisamahan mo yun. Kaya kung gusto mong makilala yung magiging ugali ng babae, tingnan mo rin yung pamilya niya, ano rin yung ugali.
Baka narcissist din yung nanay o yung tatay o kung sino man. Kasi sigurado nagmana yun doon. Akala lang nila ganun-ganun yung pag-aasawa, hindi ganun. Minana nila yung kay Satanas. Kay Satanas yung ganong matinding ugali. Biruin nyo, pati si Allah sinisi niya at si Adan sinisisi niya sa kanyang kawalang pananampalataya. At dito nga, ang ginagawa niya na ito, fala budda an yantakima min Adam wa durriyatihi min ba'dihi. Na dahil dito, siya daw ay naghihiganti kay Adan at sa mga anak ni Adan. Tayo yung pinaghihigantihan ni Satanas. So tutuloy natin ito inshallah. Mahaba-haba itong chapter tungkol sa kay Satanas. So para mas maiintindihan pa natin inshallah. So dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.